Now, Chairman, let's talk numbers. Ano po? Ang sabi nila may 41,000, yun din ho yung sinabi niyo, 40,000 Filipino employees dito sa mga POGO establishments na to. Pero meron ding kawangis ng mga about 20 plus thousand na mga dayuhan. Ano po yung mangyayari sa kanila? Sabi ninyo, baka hindi na nga sila babalik. Pero nagkaroon ho ba ng paglilinaw dito sa immigration? Ano yung status ng itong mga dayuhan? Trabaho?
Tulad ng sinabi ko sa iyo kanina, Ma'am Malu, nag-umpisa na kami mag-usap ng DOLE sa kanina tanghali.
Alright.
At sa mga susunod na araw ay merong magiging pulong ang PAGCOR kasama ng iba't ibang ahensya o departmento ng gobyerno. Bureau of Immigration, yung pong DOLE ulit, yung pong Philippine National Police, si grupo po ni Secretary Benhur Abalos, yung DILG.
Okay. Yeah.
Ang totoo, inumpisa na namin mga 3 weeks ago, Ma'am Malu.
Okay.
Pinatatawag na po ni Secretary Benhur Abalos. This is before the announcement of the President.
Correct.
Sa SONA, yung pong lahat ng government officials ng Region 3, Region 1, 2, and 3, at saka Region 4, at saka Metro Manila local government officials. Hinihiling po ni Secretary Abalos ang at ng lahat ng mga government agencies na kasama, kasama na rin po ang PAGCOR doon. Kami po ay nakikiusap sa lahat ng mga LGU sapagkat sila ang nasa ground.
Correct.
Pinakikiusapan namin sila maging aktibo. Nang sa ganun, sila na ang magturo sa amin nasan talaga itong mga ito.
Okay.
So hopefully, katulong ng kapulisan, katulong ng PAGCOR, katulong ng DOJ, ang mamamayan Pilipino. Kasama ang local government units, sila na po ang magmamatyag niyan. Pagdating ng Enero, eh mararamdaman na nila kung saan, sino-sino ba nag-ooperate pa illegally.
Pero yun yung utos na yon dumating matapos yung iba-iba yung sinasangguni o ina-advise ng mga ahensya. Ang Department of Finance, ang Department of Foreign Affairs, sabi eh okay sila na tanggalin na lahat ng mga POGO na yan kasi yung social cost greater than yung economic benefit o yung taxes. Kayo po eh parang medyo nasa medyo gitna ng konti, ano po, kasi mukhang malaking revenue loss para sa PAGCOR. So sa totoo lang, ang Pangulo eh nagresponde lang sa public clamor. Hindi naman to talaga patakaran agad-agad na naging malinaw. Kayo ho ba eh nag-advise sa kanya bago yung SONA na?
Ma'am Malu, nagkausap kami. Ibinigay ko ang aking mga opinion. At siya ang Pangulo. Siya ang gagawa ng pinal na desisyon. At ang sabi ko naman sa kanya, sinabi ko din ito sa Kongreso, sinabi ko din ito sa harap ng mga senador.
Correct. Correct.
Kung ano ang magiging pinal na desisyon ng Pangulo, ako ay susuporta dito.
Alright.
Pinadama ko din sa kanya na hindi lang yung 40,000 halos ng mga Pilipino na manggagawa maapekto, kundi there are so many ancillary businesses or support services.
Correct.
Nandyan ang mga security guard, nandyan ang mga mensahero, nandyan ang mga kasambahay, nandyan ang mga driver, transport division, nandyan ang mga restaurants, nandyan ang mga retail stores. So, pero sa huli, maliwanag sa isipan ko ang naging desisyon ng Pangulo ay base hindi sa numero lang ng kikitain, kung hindi sa imahe pangkabuuan ng ating bansa.
Alright. So kung 40,000 po yung directly employed sa mga establishments na ito, at sinabi nyo kanina yung mga indirectly servicing or parang earning from all sorts of assistance or services, mga ilan libo hong Pilipino talaga ang sa tingin niyo ay maaapektuhan directly o indirectly?
Directly and indirectly, nakita namin ni Secretary Benny kanina eh, siguro mahigit 100,000 hanggang 150,000.
Mga Alright. Okay.
Linagay na lang natin sa konserbatibong 3 to 4 members in a family. Dahil ilan naman dyan, alam mo, may mga pamilya rin, iba naman binata, iba dalaga. Pero ibalasak mo na lang sa tatlo, di mahigit 100,000 mamamayan ang tatamaan ng indirectly at directly.
Alright. Okay. Ngayon, Chairman, ang sabi ho ng Solgen at ng iba, eh parang tila kailangan ng executive order o isang legal issuance para maipatupad yung total ban sa POGO. Kasi kung hindi, parang ano naman yun, binigyan nyo na lisensya, ngayon babawiin bigla. Hindi ho ba parang practice yun?
Tama ka dyan. Tama ka dyan, Ma'am Malu. Kahapon, nagkaroon ako ng pagkakataon na magkaroon ng maiksing pakikipag-ugnayan kay Solicitor General Maynard Guevara sa hearing sa Senado.
Correct.
At yun ang kanyang opinion. At sabi niya, mabuti na yung pati ikaw ay hindi magka-problema later on.
<laughs>
Dahil nga, <laughs> sabi mo nga kanina eh, ang mga legal, eh may konting hinanakit, konting tampo na sila naman ay naghahanap buhay ng maayos, nakasama sila sa isang presidential directive dahilan sa mga criminal activities.
Correct. Correct.
So, ako naman ay hindi abogado at naniniwala ako na kasama yan sa ating mga pag-uusapan sa mga darating na linggo para nang sa ganun maisakatuparan natin ng maayos ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Okay. So sa madaling sabi, kung isasaayos nyo mula ngayon, Agosto hanggang Disyembre, ano po, 5 buwan, yung pagsasara, pagsasaayos siguro nung parang revocation ng mga licenses. Pero yung peace and order situation dun sa mga illegal na POGO, mukhang kailangan pa ng hiwalay o parallel na plano.
Totoo po yun. Hindi po sa akin pong pagkakaalam, and I want to share this with you, ma'am, hindi po titigil ang PAOCC, hindi titigil ang PNP sa pangunguna ni Secretary Benhur Abalos sa pagtugis dito sa mga illegal na mga POGOs na ito. Ang katotohanan, meron na silang mga nakikitang dapat bisitahin at dapat salakayin na rin. So, tama ka, habang inaayos namin itong tinatawag na exit plan, we unwind on a parallel basis, the police authorities are going to pursue all those illegal operators as of today.
Okay.